Ating kultura. Mayaman. Natatangi. Makulay. Ating kahinaan bilang isang bayan? O lakas para sa ating kinabukasan? Pagkakawatak-watak ng ating lupa. Sari-saring paniniwala. Pagkakaiba-iba ng wika. Iba't ibang kaugalian. Iba't ibang paninindigan. Iba't ibang pinagmulan. Dahilan kung bakit ang kasaganaan ay hindi makamtan? Ang problema ba ay ang gobyerno? Ang liderato? Ang mundo? O tayo mismo? Sa kasamaang palad, hindi pa man natutugunan ang problemang dala ng kultura, may paparating ng iba. Mga kalamidad na nagpasakit sa mga Pilipino. At nangyayari ito sa buong mundo.
Kapag wala nang ibang maaasahan, kaya ba nating magsaluhan? Kapag ang tulong ay hindi dumating, kaya ba natin pakainin ang sarili natin? Ang pagkain ba ay sasapat para sa lahat?